Nanlalamig na ba sa'yo ang partner mo? Binaliwala ka na ba niya? At kahit ano pa ang gawin mo, ay deadma ka pa rin niya? Gusto mo ba na siya ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo buong magdamag o sa kahit na anong oras, kahit nasaan man siya ngayon ay ikaw lang palagi ang iisipin niya at hindi hindi siya mapapakali sa kakaisip sa'yo? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang sa ganon maging okay at maayos kayo ng partner mo at hindi hindi ka na niya baliwalain pa. Gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Una, ang gagawin mo lamang bago ka matulog, isulat mo lamang ang pangalan at apelyido niya sa palad mo ng isang beses lamang. At pagkatapos mo nang masulat ito, ilapit ang kamay mo o ang palad mo sa bunganga mo at ibulong mo ang spell na ito. Ikaw ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa akin sa lahat ng oras. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede mo padagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, pwede ka nang matulog at pwede mong ulitin ang ritual kinabukasan at gawin ito hanggang kailan mo gusto at paniguradong ikaw lamang ang iisipin niya kahit nasaan man siya ngayon at kahit malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At paniguradong maging okay at maayos kayong dalawa. Basta magtiwala lang sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At depende na po sa inyo kung gusto nyo nang ihinto ang ritual, wala pong problema. At pwede ka rin gumawa ng ritual kahit iba't ibang ritual na turo ko ay pwede mong gawin para mas lalong maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. At paniguradong kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.